Talagang hindi ko pinapansin ng Amerika sa administration ko. I never allowed any concession to them. Wala naman silang hining sa akin direkta because I know na alam nila na hindi talaga ako pabayan. For example, EDCA. It simply means the presence of foreign troops in our country. Alam mo, ang Amerika, kalaban nila ng China. So kailangan nila, bago makarating ang Amerika sa China, dadaan muna dito sa Pilipinas. So importante sa kanila ang Pilipinas. Buffer zone. Na bago makalusot itong mga Chinese. Dadaan talaga sila muna dito sa mga military institutions. Buffer zone ang Pilipinas. So, Amerika, kailangan talaga nila pigilan ang China from advancing to the Pacific. The only way that they can enter into the Pacific, makita mo sa mapa, dito sa Taiwan Strait, between Taiwan and the Philippines, doon sa dulo, on the tip of the country, there's a narrow channel there. Ngayon, kung magkagera, fight muna tayo dito bako ka makalusot. Before you can ever even entertaining the idea of conquering the Marianas and Guam, patayan muna tayo dito sa Pilipinas. Hmm. So, ang problema ngayon is they have asked many military bases. Pag military base armas talaga yan. Missiles yan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 siguro ang kagayan. So, anong gawin ng China nito? Kung mag-away sila ng Amerika. Sino ang kalaban nila? Amerika? Oo. Oh, saan ang Amerika? Nandito sa so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaya, bumabahin -bum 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 talaga nila yan. Luzon, Visayas, hanggang kagayan di oro. Sus Mario Sir, marami pa namang magaganda sa kagayan di oro. Kasayang.